Hello guys, magandang tanghali guys. Ito na naman guys. Magpapakain na naman po kami ng mga stray dog. Ito may nadaanan na naman kami, ubod ng payat, kawawa oh, puro galis. Dati napakain na po namin ito, medyo mataba-taba ngayon no. Isang linggo na nakalipas, nagaganito na siya. Grabing payat niya guys, kawawa. Puro galis na, wala na pong balahibo. Ayan, gutom na gutom siya guys, gutom na gutom. Sana kahit papaano makapagpabusog kami ngayong araw. Marami po kami pupuntahan ngayong araw guys. Marami dami na po yung dala namin pagkain para po sa maramihang aso. Ilay ko.
Ang pogi-pogi ni Itim, oh. Itim! Itim!
Dali na, dali na. Takot.
Ayaw.
<laughs> Takot siya. Dali, dali. Bait mo na na. Dati takbo-takbo ka na. Wala na. Ikaw, mabait ka na?